Hi guys, good morning. So ayan, nandito ako ngayon sa labas at tignan nyo ang aming surroundings. Ganito ang nangyari dito. Kaninang madaling araw ay sobrang hangin hanggang ngayon at ayan, ito yung sitwasyon ngayon dito sa amin. Pero sabi ng weather forecast ay medyo ano ngayon, medyo mahangin hanggang makalipas ng ilang oras ulit ay maghahangin ulit. So ganito yung nangyari. Ito yung mga madamit na mga ano, nagkalat na lahat-lahat. Ayan. Nandun sa taas na yung iba. So hindi ko alam kung may pasok kami ngayon. Naghihintay lang ako ng update. Yung driver ay tinawagan ko. Tulog pa siya. Hindi ko alam kung anong mangyayari, kung papasok kami o hindi. Alas 7 na. Ang aming time for pick up must be ay 6:30. Wala pa naman tubig dito sa bakuran namin kasi nahibasan na kaninang umaga meron.